Alas 7 ang kuwan. Oh, di ba ga, meron ka pang supply.
Hindi na ako nakakilala ko.
Oh, mabait ka daw ay kaya kayo may supply. <laughs>
Siya po si Edward Tagyam. Siguro ay mahigit isang dekada na na hindi ko siya nakakausap. At sa pagkakataong ito ay nakakwentuhan ko siya. Si Tagyam po ay isa sa mga nakatulong sa akin nung mga panahong nag-aaral pa ako sa kolehiyo. Talagang malaking tulong po ng nagawa niya. Ako ay nakakakain ng libre sa kanya at minsan ay nakakautang pa. Talagang ibang-iba ng kalagayan niya ngayon. Nung makita ko talaga siya ay napaawa ko at sobrang payat na niya. Hindi siya ganun dati.
Isa lamang siya sa napakaraming tao ang labis na naapektuhan ng pandemya. Mula sa masagana at simpleng pamumuhay noon, ngayon ay dobleng hirap dahil hindi na siya muling makapagbukas ng kantin na kanyang hanap buhay noon dahil sa kasalukuyang sitwasyon. Siya ngayon ay makikitang nangangalakal na lamang ng karton at iba pang pwedeng ibenta upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Magandang araw po mga kamaestro. Ngayon ay walang pasok kaya papasyal muna ako kay Tagyam upang kumustahin siya kung ano na nga ba ang kanyang kalalagayan ngayon. Tara, samahan niyo ako. Ito po ang bahay ni Edward Tagyam. Kung mapapansin po ninyo ay puro karton. Maraming karton sa labas. Kung papasok po ka sa loob ay punong-puno rin po yan ng karton. Kaya medyo nakakatakot ito. Kapag nagkaroon ng sunog ay delikado ito at huwag po naman sana mangyari.
Wala po dito si Tagyam, sabi ng kanyang asawa, at nandun daw nagpunta sa bilaran. Siya po ay nagpapaupa sa pagbibilad ng palay. Susubukan po natin siyang hanapin. Dito po sa lugar na ito nagbibilad ng palay si Tagyam. Pero mukhang wala yata siya dito. Mukhang wala din yata siya dito. Dito sa lugar na ito, madalas din nating makikita si Tagyam. At dito ko siya palagi nakikita. Sana ay narito siya.
Yun, nakita ko rin si Tagyam. Ito na po siya. Tara, lalapitan natin.
Ako sa bayan.
Oo. Oo.
Doon sa tatlong tindahan. Pag alis ko doon, punta ako dito. Pag alis yung tagapag-ipon ko doon, nandun ako.
Doon naman sa kabila, dadaanan na yun.
5 minutes, 5 minutes doon, then balik ako ulit dito. Pag nainip na naman ako dito, manonood ako ng computer.
Oo. Isang ikot han eh.
Oh, pagbalik ko doon, punta ako doon sa kabila, yung mga kinukuhanan ko. Tagapagtapon ako ng basura, yan. Kailangan bago ako umalis, pinagagala ng mga batang yan, lilinis ako na naman.
Oo. Ay, binawalis mo pa din.
O, nawalis ko rin yan.
Kumbaga yung mga tira-tira ay tinatanggal mo.
Kaya sabi nila, Kuya Edward, bilib ako dun eh. Hindi ko binabayaran yan.
Oo.
Kaya lang dito.
Wala nang bayad yun han eh.
Walang bayad. Yun ang pinakakuha sa akin.
Pwede ang pinakapakinabang mo lang yung mga karton, yung mga makukuha mo, mabebenta.
Saan ka nung ginagawa mo na yun?
Yung kasagsagan ng COVID.
Oo.
Nandun, nag-uutay-utay ako ng gawa ng bahay. Sinusukatan na namin ngayon.
Butit nakakalabas ka.
Nandun man ako nandun sa kabila.
Oo.
Nanonorkat ako sa palayan.
Oo. Ay, ibig sabihin, paano yung pagkain ninyo? Saan ka nakakuha ng pagkain?
May bigas naman kami, nakakasurvive ako. Pagka nanunupling ako, pagka,
Oh, di bagat wala pang, hindi ka pa makapangarton, eh.
oo, hindi pa ako masyado nung nakakarton.
Adi nanunupling.
Ang isip ko ay na eh, kung anong tamaan ng araw na maganda, nandun ako.
Oo. Ano oo.
Basta naka-schedule ko na, magbibilad. Di ba't yun ay nagsimula ang COVID ay papasok na ng May o March.
Oo.
March yun ano.
Oh, March na yun. Anong ginagawa pag nanunupling?
Kinukuha yung mga second na batch na tumubo na palay.
Ay, mga tira-tira.
Tira-tira ngayon, sasaidin mo, gigikin mo yun.
Kasaidin mo. Abay, ilan na nakukuha mo?
Pagka minsan nakaka 30 kilos ako.
Pag sinuswerte-swertehan eh.
Oo, ay matyaga. Minsan nasa gitna ako ng palayan, ako lang nandun, sabi ko.
Oo.
Lagi akong ganito nung bata ako. Punta ako pag-harvest ng kamote, nasa gitnaan ako ng pamalay.
Oo. Di yun lang. Eh, paano yung ulam?
Pag
<laughs>
yun, nabibili kami, may magtiyaga, sardinas.
Ayun. Kasi yung mga relief-reliefan eh.
Minsan may
<laughs>
hinto sa akin, kanya may pagkain ka pa, eh, yung mga laging tambay-tambay sa mga sa tindahan.
Oo. Oo, yun lang ano eh.
May bahay pa ba doon? Edward, may kakainin ka pa ba? O eto,
Oo. Abay, ilang taon na yun, di ba? Ilang taon ng pandemic. <laughs> 2 taon na tayo, ayan eh.
2 taon. Tapos yung mga nagbibigay sa akin ng pagkain, nagpapasalamat ako. Ngayon yung naisosurvive kong pera, subi, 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 pabili, pabili, pabili ng gamit.
Oo. Subi lang ng subi.
Bili ng semento.
Ay. Ah, kumbaga iniipon mo, may kinakapag-ipon.
Ha?
Iniipon mo. Oh, nakakaraos lang ano.
Sabi nga ng asawa ko, tignan mo, minsan init ang ulo mo, siyempre naghanap, wala kang ganito.
Hmm.
Ngayon, minsan may trabaho pala. Hanggang sa Malapad, nakakapagtrabaho ako nun, maka 200 pesos lang ako.
Ah, dumadayo ka. Yung sinasabi mong resort na pinuntahan mo.
Oo, yung sa Malapad. May malayo pala yun.
Aba, malayo nga yun. Ay, ano sinakyan mo?
Ha? Minsan may nagpipick up sa akin, kuripot pa nga yung nagpapaupa sa akin.
Oo. <laughs>
Ang bayad sa akin ay 200 pesos.
Oo.
Ang layo. Sa dulo ng Real.
Ay, ano lang ginagawa mo doon?
Aba, naggagamas.
Tagagamas, tagapulot ng basura.
Sabi ko, kunin mo to, kunin mo yan.
Halos hindi na namin namalayan ang oras sa aming pagkukwentuhan ni Tagyam, kaya't kami inabot na ng agaw dilim.
Mula anong oras ka nagbibilad?
Mga kuwan, 7 to 4.
7 to 4.
7 a.m. tapos 4 a.m.
Ay, tapos yung paggaganito mo ay sa gabi na.
Alas 4 na.
Hanggang ngayong gabi.
Hanggang gabi, alas 8, hanggang alas 10 na yan. Basta sa Monday and Friday.
Oh, madami nga ito. Oo.
Monday and Friday, magkakakuha na ako yan. Yan ang 6 hour ko. Kailangan umahon na kagad ako doon.
Ayun.
Kasi nga nagtatapon pa ako ng basura.
Ah, di sa gabi na yun.
O, mga basta alas 4, alas 5, sa kay Anaari.
Oo.
Sa may shawarma, si Sister, sa may tindahan ng mga
Hmm. Oo. Ah, dito parang wala na nagtatapon yan. Meron pa din yan ah.
meron din, meron mga kuwan, mga kasama rin lahat ng komon, Lunes hanggang Friday.
Anong araw di yan? Tapos ay dito, meron din dito ah.
Oo yan.
Ah,
Lahat ng mga na doon, dyan itatapon.
di mga tatlong kinukunan mo.
Marami, meron sa pundasyon, meron pa.
Ito hinihingi mo na lang o binabayaran mo din.
Ito ay ako rin nagtatapon ng basura. Ngayon kung ano yung papakinabangan,
Tatapon mo tapos ikaw ang binibigay na lang.
binibigyan nila ako. Tapos kung ano mapapakinabangan ako, akin na yun.
Ah, maigani. 7.
Ay!
Alas 7 ang kuwan. O, di ba ga, meron ka pang supply.
Hindi na ako nakakilala ko. Hindi ako
O, mabait ka daw ay kaya kayo may supply. <laughs> O, sige.
ako na nagpapasalamat ako. Nagpapagod na lang.
O kaya nga, eh.
Sabi, ba't ito ba nakikita sa ginagawa ko?
<laughs> Ah, ganun talaga.
Hanggat malakas pa ako, pag mahina na, bawas-bawas na ng trabaho, gano'n talaga eh.
Oo. Oo, abay kailangan habang malakas.
Oo, habang malakas eh, nandun ka, sabi niya, alam mo ba yung magkano nagastos ko doon sa bahay?
Oo. Oo.
Abay na, nasa 200.
Oo.
Sabi ako,
Abay, pag ikay nahiga na, manghihina ka na.
ay, hindi naman.
<laughs> Huwag kang higa.
Basta ako,
<laughs> Pero hindi ka naman nagkakasakit. Kahit mga simpleng sakit lang.
bago lang umaga, dasal ka agad.
Oo, may ginamat ikay nakika.
Pagka may pagkain, pag may pera, kain, kain, kain.
Oo.
Dati ako hindi ganun na, ngayon, kailangan kumain ka.
Tsaka dasal-dasal din, ano eh.
Oo, kailangan talaga yun.
Makakaraos din yan.
Oo, punta lang ako ha.
O, sige, sige.
Sakyan mo nasaan?
Oo, nari na. Ako'y nagkain ng fishball. Sige, ingat.